Ayan mga buddy, mga bay, good morning. Ito, umusok na yung gulong ni Tata, oh. Preno. Malakas lang ang preno kasi umusok eh. Ayun, mahina yun, walang usok. So, dito tayo ngayon mga buddy sa malapit sa ano, Atimonan. Eh, tulog din kami ng Lucena. Hindi rin kinaya ng power. So ito, uh, magluto muna kami ng almusal para dire-diretso naman tayo ito. Yan oh, mga buddy, mga bay. O, oh, mga kamay ko. Guys, kami ng preno mga buddy bago lulusong ng Atimonan. Tinanggal ko yung chamber ko kay natanggal yung mga pin ng push rod. Dito kami ngayon sa Atimonan, Quezon. Ayan, oh, wash out mga buddy, mga bay, oh. Adjust natin preno bago lulusong ng Atimonan. Eh, para okay kayo. Eh, ingat! Umusok na yung gulong ko. Walang init. Nikip siguro ang preno. Dalawa na nga lang ito may preno. Ito sa kayan. Dalawang brake drum. Ah, usok ah. Nangyari dyan. Nanikip? No. Pati tayo. Ayan, hindi gaano yan.
Ay, wala lang masyado.
Baka sobrang higpit lang ito.
Mahigpit lang na.
Nakara ni, adjust na ni.
Adjustan natin, adjustan.
Bakit mo tama sa akin dito?
Umusok na, nausok. Kaya isa. <laughs> Dalawa na nga lang chamber may preno. Umusok pa.
Umuusok pa.
Lagay mo rito, lalagyan tubig na
Naloko na.
Ha?
Lagay mo sa akin yung drum.
Eh, doon ka kuha sa drum. Kaya lagyan natin yung yan. Putik na yan. Umusok na. Ay, adjustan natin yan. Luwagan natin ng konti eh. Ito. Ito kami mga buddy sa ano, lagpas na ng Gumaca, Quezon. Ayan mga buddy, mga bay. Wash out. Umusok na yung preno ko. Ayan. Ah. Okay kayo talaga.
Woo! So, pahinga-hinga natin yan. Maghanap tayo ng magandang pwesto na pahingaan. Uh, adjust namin yung preno. Umusok. Yan mga buddy. Ah, magandang tanghali sa lahat mga buddy, mga bay. Was out, was out. Ayan mga bay, tinanggal na namin yung mga gulong, gulong. Ah, nakatukod na yung pinaka adjuster niya. Wala na palang lining. Ang init, ang init. So, kundim na naman to. Wala naman preno to. Ayun lang may preno. The, ano, apat na gulong. So, ayusin ko itong garahe ito. Palitan ng lining yan. Sa slack adjuster, baguhin na yan. Grabe, init.
Two thousand years later.
Yo, good morning, good morning mga buddy, mga bay. Yan, umaga na naman tayo mga buddy. At update na tayo sa biyaheng GenSan. Yan, dito tayo sa Baguio mga buddy. Baguio na. Nagpapags. Parang Baguio mga buddy, nagpapags. Dito tayo ngayon sa <clears throat> Naga. Yun, Naga Camarines Sur. Ah, grabe. Nagpapags dito ngayon sa bayan ng Naga. Nauna na yung kasama ko na si Bacos. Ah, tulog ako. Grabe ng antok talaga. Una-una-una siya. Kaya kung saan sila ngayon. Ano mga buddy, mga bay. Balik na naman tayo dito sa Matnog. Ah, sakay na po. Nauna na yung kasama ko mga buddy. Nakasakay na sila. Nakadaong na siguro yung kasama namin mga buddy. Kanina umalis pa dito eh. Nauna sila doon sa alin. Kaya yung sakyan natin yung uh, Angelo.
Okay, so. Boy, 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 boy. Okay. Okay, turbo boy.